Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang bagong game ni Kevin Quiambao at ito ay kontra sa kupunan ng L G Changwon. Ngayon mga ropa, dito sa game na to, talo na, tinambakan na ang kupunan ni Kevin Quiambao ng kupunan ng Goyang Sono. Pero dun sa uli mga ropa, pinangunahan ni Kevin Quiambao ang comeback na to para sa kupunan ng Goyang Sono. Binuhat na naman ni Kevin Quiambao ang kupunan ng Goyang Sono para makambak pa ang number two sa K B L currently na kupunan ng L G. Take note mga ropa, number two sa buong K B L ang kupunan ng L G mga ropa, kaya hindi birong kalaban to para sa kupunan ng Goyang Sono.
G.
At recently nga lang din mga ropa, tinalo din nila Kevin Quiambao.
Pa.
Syempre mga ropa, sa pangunguna din ni Kevin Quiambao ang kupunan ng Seoul S K Knights na number one sa buong K B L.
L.
Dalawang bigating teams mga ropa, number one at number two nga ang pinataob na ng kupunan ng Goyang Sono. Ang lakas ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa. Kahit kulelat ito sa standings mga ropa, pero sa ngayon kasi nagagamay na nila yung chemistry ng buong team at talagang lumalakas na sila, makikita naman natin. At dito nga sa game na to mga ropa, tinambakan na sila ng number two sa buong K B L, pero still nakambak pa din nila ito.
N.
At sa uli mga ropa, pinanalo pa ng kupunan ng Goyang Sono ang laban dito. Ngayon mga ropa, isa-isa na tayo himay-himayin natin ang ginamit diskarte dito ng kupunan ng Goyang Sono. Specifically mga ropa, si Kevin Quiambao. Siya kasi ang nanguna sa comeback ng kupunan ng Goyang Sono kontra sa kupunan sa kupunan ng L G Changwon.
Ko ng
Ito ang game analysis at breakdown. Kevin Quiambao's Goyang Sono versus kupunan ng L G. Simulan natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, dahil number two nga sa buong K B L ang kupunan ng L G Changwon mga ropa, sa pagkakataon na to, unang tirada, unang bukas pa lamang ng laro. Magandang screen kagad na sinet dito sa may ibabaw mga ropa, at dahil dyan sa screen na yan, nakuha niyan ang dalawang depensa dito ng kupunan ng Goyang Sono. At ang ending nito mga ropa, open na three-pointer dito sa may top of the key. Ang resulta nito, pasok yan para sa kupunan ng L G. At take note nga pala mga ropa, home court nga pala to ng kupunan ng Goyang Sono.
G.
At ito pa mga ropa, another one ulit. On point kasi ang depensa dito ng kupunan ng L G Changwon mga ropa sa pagkakataon na to, nakakuha sila ng steal. At sa steal yan mga ropa, nagresulta yan ng easy two points sa kanila. Basket is good.
Head.
Ito, nakatirada naman dito ang kupunan ng Goyang Sono mga ropa, easy two points para sa kanila. Yun nga lang mga ropa, sobrang init agad ng kupunan ng L G Changwon sa may three point area. Dalawang magkasunod three pointers sa mga ropa pumasok para sa kupunan ng L G Changwon. At pagkatapos pa nito mga ropa, tumirada din sila doon sa may paint sa may ilalim. Easy two points para sa kanila, basket is good. At hindi ba dyan nagpaawat ang kupunan ng L G Changwon mga ropa sa pagkakataon na to? Another three-pointer na naman dito sa may right wing corner.
R.
Mahihirap na tira to para sa kupunan ng L G Changwon mga ropa. Yun nga lang kasi talaga, sobrang init nila dito sa may first quarter. Kung kaya dito pa lamang sa starting quarter mga ropa, twenty-one to nine agad ang score. Tambakol agad dito ang kupunan ng Kevin Quiambao ng kupunan ng Goyang Sono. At pagkatapos pa nito mga ropa, again, on point talaga ang three-pointers dito ng kupunan ng L G. Sa pagkakataon na to mga ropa, walang maging sagot sa depensa ang kupunan nila Kevin Quiambao kontra sa napakalakas na opensa na ginagawa ng kupunan ng L G.
Changwon.
At pagkatapos pa nito mga ropa, nagbintes sa yung tirada sa may three-pointer, pero yung offensive rebound, napasa kamay pa rin dito ng kupunan ng L G Changwon. Second chance points para sa kanila mga ropa, basket is good. At another one mga ropa dito sa may left side core three-pointer.
Pasok na naman ang tirada ng kupunan ng L G dito sa may three-point area. Kaya sa pagkakataon na to mga ropa, maagang maaga tinambakan ng kupunan ng L G Changwon ang kupunan ng Goyang Sono. thirty-one to thirty ng score mga ropa. Take note, home court pa to ng kupunan ng Goyang Sono.
No.
Nagpinas naman ang tira dito ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa. Buti na lang si Williams doon sa may lalim. Nakuha niya ang offensive rebound mga ropa, pero agaran may sagot kaagad yan ng kupunan ng L G Changwon. Sa bawat tirada nga ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa ay laging may sagot ang kupunan ng Changwon sa pagkakataon na to. At after pa nito mga ropa, isang napakahirap na tira. Turn around jumper ang ginawa ng kupunan ng L G. Pasok yan mga ropa, basket is good. At another one mga ropa dito sa may right side court three point.
Pointer.
Grabe ang three point shooting ng kupunan ng L G mga ropa. Halos hindi sila mag... Kaya ang score dito tumataginting na forty-two to nineteen.
Mintes.
Tambakol ng twenty-three points agad-agaran ng kupunan ni Kevin Quiambao dito pa lamang sa starting frame ng laro. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng twelve thousand bonus. Pero sa pagkakataon na to mga ropa, medyo nakakasagot na dito ang kupunan ng Goyang Sono. Nakakuha ng two points dito si D J Burns. Sumagot naman dyan ang kupunan ng L G mga ropa. Yun nga lang mga ropa, heto na. Dalawang magkasunod na three pointers sa pinakawalan dito ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa. Dalawang three pointers yan na pumasok para sa kupunan ng Goyang Sono. Basket is good. At after pa nito mga ropa, sumalaksak pa dito ang kupunan ng Goyang Sono. Nakakuha pa sila dyan ng basket mga ropa. Pero sumagot dito ang kupunan ng L G mga ropa sa may three pointer nila. Pero kahit papaano mga ropa, good thing to kasi nabawasan na ng kupunan ng Goyang Sono ang kalamangan ng kupunan ng L G. Sa pagkakataon na to mga ropa, naging fifty-one to thirty-four ang score. seventeen points na lang ang kalamangan dito ng kupunan ng L G. At sa pagkakataon din na to mga ropa, heto na. Dito na umarangkada ang ating kabayan na si Kevin Quiambao.
Bao.
Maganda ang pasa ni D J Burns papunta kay Kevin Quiambao mga ropa doon sa may ilalim. At slam dunk ang ginawa dito ni Kevin Quiambao against sa depensa ng kupunan ng L G. At after man ito mga ropa, nakapulot pa si Kevin Quiambao ng bola doon sa may ilalim. Nakapagpunta na naman siya ng two points dito mga ropa. Back to back points para kay K Q. At after man ito mga ropa, napasahan na naman si Kevin Quiambao doon sa may gitna, doon sa may paint. At ang resulta nito mga ropa, si Kevin Quiambao na bahala dyan. Easy two points para sa kanya, basket is good. Kaya sa run na to na ginawa ni Kevin Quiambao mga ropa, nakahabol ang kupunan ng Goyang Sono. fifty-one to forty-one ang score mga ropa, ten points na lang ang kalamangan dito ng kupunan ng L G, courtesy of Kevin Quiambao. At hindi pa dyan natatapos si Kevin Quiambao mga ropa sa pagkakataon na to.
Bao.
Pick and pop play ang ginawa nila. At sa senaryo na to na open si Kevin Quiambao sa may three point area, kahit papaano mga ropa, enough resistance pa din naman ang ginawa dyan ng kupunan ng L G. Pero harap-harapan silang tinira ni Kevin Quiambao dito sa may top of the key three pointer. At after pa nito mga ropa, tumulong pa ang teammate dito ni Kevin Quiambao sa may right side corner three pointer. Pasok din yan mga ropa. At nakakuha pa ng fast break dito ang kupunan ng Goyang Sono. At ang nanguna dyan sa fast break mga ropa, guess what, guess who mga ropa, walang iba kundi si Kevin Quiambao. Easy two points para kay K Q, basket is good.
Sa senaryo na to mga ropa, hirap paniwalaan pero fifty-one to forty-nine na ang score dito mga ropa.
Ang
Dalawang puntos na lang ang hawak na kalamangan dito ng kupunan ng L G. Courtesy yan sa paghabol ni Kevin Quiambao.
Grabe.
Talaga ang buhat mode ni Kevin Quiambao mga ropa para sa kupunan ng Goyang Sono. Ilang beses niya nang ginawa to sa kupunan na to. Ang laki ng tinutulong ni Kevin Quiambao para sa kupunan ng Goyang Sono. At pagkatapos pa nito mga ropa, nakapukol pa si Kevin Quiambao dito sa may right side court three-pointer.
At
Pasok na naman ang three-pointer dyan ni Kevin Quiambao. Take note nga pala mga ropa, dito sa game na to, tumataginting na twenty-five points ang tinala ni Kevin Quiambao. At itong three-pointer na to mga ropa, ito na ang nagpalamang sa kupunan ng Goyang Sono, fifty-four to fifty-three ang score. At sa mga susunod senaryo mga ropa, nagpalitan lang sa puntos ang dalawang kupunan. At fast forward tayo dito sa may fourth quarter. Sa pagkakataon na to mga ropa, limang minuto mahigit na lang natitira dito sa game. Crucial moment na to para sa dalawang kupunan mga ropa. At ang score dito, eighty-nine to eighty, at nakapukol pa ng three-pointer dito ang kupunan ng L G mga ropa para maging ninety-two to eighty ang score.
eight
At dito na nangyari yung isa pang himala mga ropa na ginawa dito ng kupunan ng Goyang Sono.
four.
Hinabol nila yung kalamangan na yan mga ropa at sa huli nakuha pa nila ang panalo. Dalawang magkasunod na three-pointers ang ginawa dito ng kupunan ng Goyang Sono mga ropa. Courtesy yan sa teammate si Kevin Quiambao. Dalawang magkasunod yan mga ropa, basket is good. Yun nga lang mga ropa, nakatirada naman ang three-pointer dito ang kupunan ng L G.
Good.
At dyan sa three-pointer na yan mga ropa, naging ninety-five to eighty-eight ang score. Isang minuto mahigit na lang ang natitira dito sa may game. At after pa nito mga ropa, nakakuha pa ng two points dito ang kupunan ng L G. ninety-seven to ninety ang score mga ropa. Buti na lang dito sa may right side court three-pointer. Nakapukol ang three-pointer dito ang kupunan ng Goyang Sono mga ropa. Basket is good yan.
At
After pa nito mga ropa, walang kaabog-abog sa may transition. Pumukol na naman ng three-pointer dito ang kupunan ng Goyang Sono. At sa pagkakataon na yan mga ropa, naging ninety-nine to ninety-six ang score. Tatlong puntos na lang kalamangan dito ng kupunan ng L G.
at
After pa nito mga ropa, sa may top of the key three-pointer, ang lupit ng teammate si Kevin Quiambao. Pasok din ang three-pointer dito sa may top of the key. At pagkatapos nito mga ropa, possession dito ng kupunan ng L G mga ropa.
at
Crucial possession to para sa kupunan ng L G.
dahil
Tablado na ang score dito mga ropa at kailangan nila ng sure ball na puntos para lumamang ang oras sa kupunan ng Goyang Sono. Umatake dito ang kupunan ng L G mga ropa. Yun nga lang, good defense ang ginawa dito ng kupunan ng Goyang Sono. Supalpal dito ang tira na panlamang ng kupunan ng L G. At dahil sa supalpal na tira na yan mga ropa, segundo na lang ang natitira dito sa may fourth quarter.
at G.
Tumirada ng three-pointer dito ang kupunan ng Goyang Sono mga ropa. Yun nga lang, mintes ang tira dyan pero yung bola nakuha ni Williams doon sa may ilalim. Walang resistance dyan ang kupunan ng L G mga ropa. Nakapagpundar ng easy two points dito si Williams. At yung two points na yan mga ropa ang naging game winner. At ang ending dito mga ropa, lumamang pa ang kupunan ng Goyang Sono one oh one to ninety-nine.
At
At eventually mga ropa, nanalo na dyan ang kupunan ng Goyang Sono. The comeback is real para sa kupunan ng Goyang Sono mga ropa. Syempre, pinangunahan din ni Kevin Quiambao yon doon sa run na ginawa niya doon sa may third quarter. Talo na ay nanalo pa ang kupunan ng Goyang Sono mga ropa.
ter.
Ngayon, ano masasabi nyo sa team ng kupunan ng Goyang Sono na pinangunahan ni Kevin Quiambao? Number one at number two mga ropa, tinalo nila back to back. Ang lakas si Kevin Quiambao mga ropa.
At
Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng opinion. Magkwentuhan tayo.